Maraming salamat.
Magnanakaw! Marcos, Marcos, magnanakaw! Marcos, Marcos, magnanakaw! Magnanakaw si Marcos! Alin? Marcos, Marcos, magnanakaw! Marcos, Marcos, magnanakaw! Marcos, Marcos, magnanakaw! Magnanakaw si Marcos! Magnanakaw, buhaya si Marcos!
Mga kababayan, dumadami na po ang tao sa paligid ng EDSA Ortigas. Hindi na po ito mapipigilan ang galit ng mga mamamayan. Pakinggan naman natin ang boses ng isang manananggol para sa mamamayan, si Attorney Manny Luna.
Salamat kay Eric Celiz. Salamat sa ating mga kasama, si dating Presidential Advisor, Secretary Jing Paras, isang abogado, aking kompadre, at mga vloggers dito at mga sumusuporta sa ating protesta. Pangalawang beses na ito na nagsalita ako dito sa inyo. Ngayon, hinihingi ko sa ating sambayanang Pilipino, magkaisa tayo, mag-unite tayo, lalaban tayo, lalaban tayo para sa ating kinabukasan, kinabukasan ng ating mga anak na kinuha ng mga tiwali at mga buhayang kurakot sa Pilipinas. Ito na ang tamang panahon para tayo ay magkaisa. Wala nang kulay-kulay dito. Isa lang kalaban natin, ang kurakot na si Marcos at si Romualdez. Magkaisa tayo mga kababayan. Ako bilang Presidential Assistant two noon at Anti-Corruption Czar, tutulungan ko si Ka Eric Celiz, kayo at ang ating mga kasama si Attorney Jing Paras. Nagtutulungan kami si Attorney Topacio at lahat para ungkatin ang lahat ng baho ng mga kurakot sa Pilipinas. Sila ang nagnakaw ng bilyon-bilyon. Ngayon, umabot na sa trilyon. Pambihira naman, di sila na kontento. Habang lunod tayo sa baha, nalulunod sila sa pera ng taong bayan na ninakaw nila sa atin. Anong klaseng mga demonyo ito? Walang konsensya. Ang kanilang pagnanakaw ay nagdudulot ng kamatayan, sakit, at kasiraan sa mga propiedad natin. Imagine nyo yung mga bahay nalulunod. Mga anak natin hindi nakakapunta ng eskwela, yung iba nalulunod.
Na mamatay. Napakasakit sa atin. Napakasakit kay Attorney Luna dahil pinaglaban namin ni President Duterte, ni Attorney Jing Paras at ang iba, ang korupsyon, sinira lang ni Bongbong Marcos dahil sa unang araw ng kanyang pag-upo sa Malacanang, inabolish niya ang Presidential Anti-Corruption Commission. Para ano? Para makapasok ang mga buhaya. Lumala ang korupsyon sa Pilipinas mula nang inabolish ni Marcos ang Presidential Anti-Corruption Commission. Kaya, magsama-sama tayo ngayon. We will regain our freedom from corruption. I-regain natin ang kinabukasan para sa ating mga anak. Ipaglaban natin ang inang bayan, ang Pilipinas. Mabuhay ang People's Congress para sa katotohanan at pagkilos. Salamat kay Eric sa iyong tulong sa amin dito, sa paanyaya, tayo dito, nagkaisa. Maraming salamat, Attorney Luna, dating Presidential Anti-Corruption Commissioner.
Mga kababayan, dumadami na po tayo pero kailangan ang boses natin ay dumadagundong. Boses ng paniningil, boses ng paninindigan, boses ng panawagan. Marcos Romualdez, palayasin! Marcos Romualdez, palayasin! Marcos Romualdez, palayasin! Marcos Romualdez, palayasin! And then, ipadinig natin ang galit ng mga mamamayang Pilipino na hindi tayo papayag na maghari-arian ang mga sindikato at kriminal sa gobyernong ito sa pangunguna ni Marcos at Romualdez. Ang tao, ang bayan, ngayon ay lumalaban. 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 Ayun, pakinggan natin ang boses ng naglingkod sa ating bayan bilang security and police officer. Walang iba sa retired Colonel Cuntapay.
Maraming salamat kay Eric. Maraming salamat sa ating mga kababayan na naparito ngayon. Kung maalala ninyo, noong isang taon na nandito na naman tayo, Nobyembre twenty-seven hanggang Desembre tres.
Ah, nagpaligiran tayo ng mga pulis. Kung maalala pa ninyo, ngayon, yung kapatid ninyo ay bumalik na naman dito para magsama-sama tayo sa daing, sa ating daing, sa daing, sa ating kapwa mamamayang Pilipino dahil sa matinding pangkurakot sa kwarta sa kaban ng taong bayan. Anong dahilan na tayo ay naghihirap ngayon? Dahil sa korupsyon. Lahat ng responsibilidad ng mga opisyales natin galing sa presidente natin na hindi naman maru- marunong makinig ngayon sa problema o sa pagsolbar sa problema ng taong bayan dahil may diferensya siya. Wala na siyang pakialam. No medical attention would be available to cure the president of his sickness, of his sickness, of the culture of vulture, the culture of corrupting the people's money. Tayo, mga kababayan, lahat tayo ay taxpayer. Ang tanong ngayon, nasaan ang pera ng taong bayan? Nandun lang sa pipilang Pilipino, galing sa presidente, galing sa Congressman Romualdez, na puro buhaya, puro may sakit, na kanina narinig ko, klepto, kleptomaniac, utangin na niyang pamilya na yan. Walang hiya! Walang hiya ka, Marcos. Wala kang utang na loob sa mga mga botante, sa mga Pilipino na nag, naglagay sa iyo, na nagluklok sa iyo, na, na, na nanahimo o na ikaw ay naging presidente ngayon ng, ng ating bansa. Bakit? Ano ba ang kasalanan namin na kami gimanipular mo? We are manipulated. We are demeaned as citizens of this nation. We don't deserve that, Mister Marcos. Bongbong Marcos, ulitin ko, mismo yung kababayan mo, kababayan ko ay yung kababayan natin, si Manong, uh, Manong Chavit Singson, ah, galit na sa iyo dahil ang nakasakit ka na, ah, napaka, ikaw na, ba, ang bilis mo makalimot.
Pinabayaan mo ang taong bayan. Tinalikuran mo ang taong bayan.
Lakay Bongbong Marcos, resign!
Hmm. Grabe ang ginawa mo, Mister Marcos. You are so ungrateful. Yon ang, kung sinabi, ang sabi ni, ni Chavit, Manong Chavit Singson, na parehas mo Ilocano, parehas tayo Ilocano. I come from Region two, Tuguegarao City. Na ako, nakapag-asawa ko, I, I, I live in Mindanao now for forty-seven years. Kaya parito ako, kagagaling ko, kanina lang ako bumaba sa eroplano, kaninang madaling araw. Para so to join you, to air your grievances against this scrupulous manipulator na gobyerno natin. Wala nang pakialam dahil sasabi ng iba, ha, siya ay bangag. Hindi lang bangag, magnanakaw pa. Hindi pa magnanakaw, hindi pa bangag, manipulator pa. Sana tayo ngayon, mga kababayan ko. Ang tanong ngayon, ano ang dapat gawin natin, mga kababayan? Kaya kayo lahat na nakikinig ngayon, mga kababayan ko, nandito na kami. Bumalik na naman kami rito sa shrine para ipaabot kaninyo. Ayaw na ng taong bayan ang nangyayari sa ating bansa. Ayaw na talaga.
Ayaw!
Oh, from, from all multi-sector, sectoral groups, including the studentry, uh, seventy percent sa military, including yung mga kapulisan ngayon. Ayaw na nila sa pangyayari ngayon because of corruption.
B B M resign!
We don't need Marcos to resign. Ah, ang gusto natin mangyari, we have to unify all our resources for him sa Bisaya pa para magpahuway. Hindi pupunta sa Hawaii, magpahuway.
Marcos is yan!
He has to rest to go back in his homeland, Ilocos Norte.
Paway!
Magpahuway. So mga kababayan, maraming salamat.
Magpaway sa paway!
Sana kayo, tayo lahat, magkaisa tayo. Labanin natin ang korupsyon. Labanan natin ang manipulation. Uh, we don't deserve this. We were all demeaned, including all the government institutions natin. Publicly, privately, nandun lahat ang, ang kakahiyaan. We were really embarrassed as Filipino.
Before any other countries. Bakit ganun? We have all the resources to move for onward, to move forward. Bumaba lang si Marcos. We can start anew a good governance with accountability, a good governance with transparency, a good governance for a common good, for the welfare of every Filipino. Maraming maraming salamat, mga kababayan. Konting panahon na lamang, mabababa na yan si Marcos. Maya ka, maya ka, Marcos. Baba ka na. Please, baba ka na. Salamat.